Magandang buhay mga kawaw. Ito po yung buhay itik ko. Kuya, ilang piraso po yung
2, 2,500? Ah, 1,500?
1.5 yan? Ang daming yan. Kayo po ay tauhan lang dito.
Tauhan lang ako.
Tapos magkano po ang, ano po ang labanan niyo dyan? Araw? O magkano pong buwanan?
Buwanan. 5,000?
Ah, yung palang puhunan, o 5,000. Isa lang kayong tao.
Mm.
Ang malaki diyan ay yung kung ano po, yung feeds.
Feeds.
<laughs> Kaya marami naayaw dyan eh.
Eh, nagsusuporta pa kami ng feeds eh. Galing poultry kasi yan.
Ayan po.
Mm.
Ay pagka ganitong, ay may kakilala kayo dito sa pinapastolang ito.
Mm. Yung nagbubukid, di ba?
Ayun, pag hindi kakilala, hindi makakapastol.
Eh, nakakapastol din naman yung iba. Pagka
Magsasabi ka lang. Paano kaya yung labanan pagka nakikipastol, nagbibigay kayo sa
oh, bibigay kami ng itlog. Pag naitlog ang itik.
araw-araw? Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs> Parang pampalubag loob lang.
Mm.
Ayun, at matipid pala pag pinapastol ano.
Saka maganda pati sa palayan niya, naubos yung kuhol.
Oo nga po. Ubos ang kuhol niyan. Yung iba naman ayaw, nagkakameron daw ng hanip.
Sabi lang nila yun.
Hindi naman totoo ano.
Ayun yung ipaibilad mo sa yung naaraw at saka maulanan. Tingnan mo pagka isang linggo, mapuro hanip yun.
Iba naman ang hanip pati ng hindi naman napunta dyan ang hanip ng ano, itik.
Mm.
Yan kuya, ilang araw po kayo nagpapastol nitong ganito?
Eh, depende sa pagka may kung gaano ano ang naani.
Ito, ilang araw kayo dito tatagal?
Mga 5 araw.
Ah, 5 araw lang. Ubos na yung mga <laughs> naani na.
Ubos na.
Kinain na niya, no?
Maliit lang kasi yan eh.
Importante po bang may tubig yung pinapastolan?
Mm. Number 1 sa itik yan dahil pagka walang tubig, oh, magwawala yan.
Hindi sila, mamamatay po? Hindi naman.
Mm. May yung iba, yung nanghihina.
Kailangan may ganitong mga tabing ilog, ano?
Mm.
Ito, importante itong mga ganyang may tabing sapa-sapa. Saan po kayo na ano dito? Nagtutulda lang kayo?
Ayun, sa may kubo na yun.
Ay, iyon. Ang malayo, ano? May bahagi pa kayo kuya sa itlog? Wala na. 5,000 lang talaga.
Pagka kukunti pa ang itlog, buwanan. Pero pagka yung maraming itlog, lingguhan.
Ay, iba naman ang labanan po doon. Magkano pagkalingguhan?
Ay, isang linggo, isang araw yung sa iyong itlog. Yung halimbawa sa akin.
Aba! 1:7, ano?
Mm.
<laughs> Ayos, may idea kayo mga kawaw sa pag-iitik. Oh, yan.
6 na araw dun sa may-ari.
6 na araw sa may-ari, isang araw sa nag-aalaga. Maganda rin pala, no?
Isang araw sa nag-aalaga.
Kaya kailangan galingan mo ng pag-aalaga para maganda ang itlog nila.
Mm. Mm.
Namamatayan din po kayo dyan, kuya, nakakain ng sawa, naliligaw, ganon.
Meron din.
Meron din.
Kaya kailangan bantay na bantay. Meron dalawang nagbabantay, isang tagahabog.
Mm.
Mabuti ko at kinakaya mo yan ano.
Ay mabait mabait naman yan, eh, pagka yung nag-uumpisa sa pag-itlog.
Ay pag nakaitlog na, pasaway na.
Mm. Hmm.
Ay gayon po pala. Mga dalaga pa.
Ang ano lang yan pagka yung hindi pa nangingitlog dun makulit yan, eh.
Pag nakapangitlog na, mababait na.
Hmm.
Sanay na sa pastulan.
Sanay na.
Ayun. Pag dalaga, mapasaway.
Hmm, panay ang takbo niyan.
Ayun. <laughs> Ligaw ano.
Eh, kailangan pagka gano'n, may kasama ka taga-ikot sa ano.
Tagahabog ano.
Mm.
Kapag na-resolo mo na. Mga ilang taon ng ilang itlogan na po yan. Mga itsurang yan.
Mahigit na isang taon yan, eh.
Ah, my goodness, isang taon. Ilang taon po natagal ang itik? Sa magandang yung marketable ang ano.
Mga 6 na taon siguro.
6 na taon. Disposal na sa ano.
Hmm, dispose na yun.
Kal na siya kal.
Kal na.
Ayun, may natutunan tayo kay kuya. Anong pangalan niyo nga kuya?
Dario?
Dario Cesar.
Cesar.
Kuya Dario Cesar, mag-aalaga ng taga Calapan.
Taga Calapan.
Taga Calapan po kayo. So ayun, salamat kay Kuya Dario. Ang cute oh. Paborito ko dati yan. Nagkasama yun nung malaman ko nga yung gastos.
Oh. <laughs>
<laughs> Nag-alaga din ako, Peking duck pa ang inalagaan ko kuya. Ay talagang hindi ko kinaya.
Yung malalaki.
Hindi ko kinaya ang gastos.
<clears throat> Madali naman yan pagka yung may pastulang gan'to.
Kailangan pati may pastulan kang ganito. Ay di yun nga, makikipagkaibigan ka dyan sa mga may palayan.
Mm.
Yung iba ayaw eh.
At malawak ang yung pakisama pati.
Oh, pakisama. Yung iba nagkakasulutan pa daw eh sa mga pastulan.
Mm.
Ganun. Ang ganda oh. Yan lang po, bye bye muna. Ayan oh, salamat kay Kuya Dario.